Hi guys. Kasama ko yung boss ko, oh. <laughs> Namili kami, oh. Bili kami ng ulo ng tupa. Ah, dito tayo, guys. Ano tayo?
Grabe yung financer ko, Ronnie Punsalan.
Paano ba yan ito?
Libre, libre lahat, oh. Libre luto, libre kain. Libre
Eh, yung boss ko, oh. Hi, boss. Say hi, boss. Boss. <laughs> Dito tayo. Bibili tayo luya. Walang luya. Grabe siya. May nakita kami luya. Yan, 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 yan. Magsisinigang kami ng ulo ng tupa. Ayan guys, ito yung mga nabili nating ano, ulo. Ulo ng tupa. Wah! Yan. Tatlo. Ang laman, oh. Madami ka pala laman. Yan, oh. Yung utak. Dami laman, oh. Pisngi, oh. Dalawa natin. Ayan. Ito pa. Tatlo. Ito pa. Dalawa lang kami kakain nito, mga idol, mga idol. Ito, libre ng aking boss to, libre ng boss ko. Yan. Yan. Tatanggalin natin yung utak. Kasi malulusaw lang ito pag nilagay natin sa sinigang. Mamaya pag paluto natin, natin ilalagay. Ito, lagyan natin. Tanggal ko na yung iba. Ito pa. Ang hirap mag-video ng isang kamay lang eh. Ito. Last one. Anim na biyak to eh. Ulo ng tupa. Yan. Yan. Pakukuluan muna natin ng isang beses. Tapos, itatapon natin yung sabaw para yung anggo tsaka yung lansa nandun kasi yung dugo-dugo. Ayan. Habang nagpapakulo tayo, i-ready natin yung pangsahog natin. Kamatis, luya, sibuyas, at ang secret